Hello guys, nagbabalik tayo sa ating channel. Guys, ito, isi-share ko lang sa inyo yung bagong release ni Vivo ngayon pagdating sa mga entry level o yung pinaka-budget phone nila ngayon. Guys, andito yung kanilang Vivo Y04. So kung naghahanap po tayo ng medyo elegante, syempre latest model din. Guys, ito, andito yung bagong release po ni Vivo, which is yung kanilang Vivo Y04. Ito guys, para sa kanyang Vivo Y04, ito po ay may dalawang variants. Meron po itong 4GB RAM 64 and 4GB RAM 128. O ito guys, check muna natin yung kanyang design. Napakaganda po ng design nito. Para po sa size ng screen, guys, ito ay merong size na 6.74 inches. Siyempre, pagdating sa kanyang screen refresh rate, ito ay naka 90 Hz refresh rate na. O, diba? So sa camera, hindi na rin pahuhuli kasi napakalinaw na rin po ng camera niyan. Budget phone pero may malinaw na camera na din. So ayan, sa mga naghahanap lang po ng entry level dito kay Vivo, ito po yung bagong release nila ngayon. Then guys, maganda dito sa kanilang Vivo Y04. Ayan. Guys, ito pagdating sa battery, itaas po ng battery nito ngayon. Kasi ito po ay merong 5,500 mAh battery at ginamitan po yan ng Blue Bolt battery. At meron din po yung 5 year of battery health. So matibay din ang battery niyan. Then pagdating sa bagsakan guys, ang Vivo Y04 ay naka 5 star drop resistance na rin. O yung tinatawag nila na military grade shock resistance. At syempre sa durability din, meron din siyang IP64 para sa kanyang dust and water resistance. At kung volume naman guys, ito ay merong mataas na volume, 200% volume with audio booster din. Yan. O, diba? Guys, yan, kita niyo yung flashlight guys. Yan yung merong 10 times high intensity flashlight. So, diba? Napakaliwanag po ng flashlight niyan. Yan po yung kanyang ano. Yan guys, ito na. Pag-usapan na natin ang presyo niyan. Para po sa presyo guys ng kanilang Vivo Y04. Yan, testingin muna natin yung flashlight guys. Oh. Ayan po yung kanyang 10 times high intensity flashlight. Ganda ng design nito. Guys, ang kulay nga pala nito, may mga color siya na ito yung kanyang silver. Parang gold yata yan. Tapos meron siyang purple and black. So ayan, yung mga colors na pwede nating pagpilian. At ito na po guys ang presyo natin. 4GB RAM 64, 4,699. At yung kanyang 4GB RAM 128, 5,299.
At yan guys ang ating latest update dito kay Vivo para po sa ating short info pagdating sa mga specs and price update po ng kanilang Vivo Y04. So yun lang guys, sana nakatulong ako doon sa mga naghahanap dyan ng latest model ni Vivo pagdating sa mga entry level. See you guys sa mga next update natin. Don't forget po sa ating pag-share and subscribe.